Habang papalapit ang grand finale ng American Idol, lalo naman tumitindi ang suporta kay Jessica Sanchez ng mga kababayan niya sa Orani, Bataan. MJ Marfori, ikwento mo.
Ang puso kong ito, ikaw lang ang mahal.
Ito na ang favorite pastime ng mga kababayan ni American Idol finalist Jessica Sanchez dito sa Orani, Bataan. Linggo-linggo raw nilang inaabangan sa TV o internet ang performances ni Jessica. Ang lolo ni Jessica na si Rene Bugay, panay naman ang pangangumusta sa apo.
Tinatawagan namin na talagang masaya-masaya kami dahil hindi lang pride ng Bataan kundi pride ng Pilipinas eh.
Kanina, tila tumigil na naman ang buong barangay nang kantahin ni Jessica ang Tina Turner original na Proud Mary. At ang You Are So Beautiful ni Joe Cocker.
Idol ko po siya. Maganda po siya sumayaw. <laughs> Maganda po siya kumanta.
Para matiyak na makapasok sa finals, nagpasa pa ng resolusyon ng sanggunian ng Barangay Apollo bilang moral support sa tinaguriang Pride ng Bataan sa American Idol.
Yung true resolution, yung pagbibigay ng moral support, yun lang ang nakalagay doon eh.
Bukas na malalaman kung sino ang pasok sa top 4. Napakadaling botohin ni Jessica Sanchez gamit ang inyong Facebook account. Mag-log on na kayo sa apps.facebook.com/AmericanIdolVoting. I-click ang trato ni Jessica Sanchez at i-type in ang code na nakita sa ibaba ng inyong screen. At i-click ang boto. Laging tatandaan, 50 times ang maximum voting. Tuwing Huwebes po iyan, 10 a.m. hanggang 12 noon. Manalo man si Jessica o hindi, desidido raw ang Orani Bataan na pabisitahin si Jessica sa kanyang hometown at bigyan siya ng Heroes Welcome! MJ Marfori, News 5.